Yung dog ko na matulog. Nasisilaw sa sa ilaw. <laughs> Tinatakpan yung ma, yung mukha niya. Ganda ng tulog nila. Oh, oh, oh. Kanya-kanyang pwesto. Ah. Si Trisha. Ah, umiiyak ka din. Bakit? Mm. Nasisilaw ka sa nasisilaw ka sa kwan. Nasisilaw ka sa liwanag. Ayun na. Oh, umiiyak ka. Umiiyak ka. Bakit? Bakit ka umiiyak? Huwag kang umiiyak. Ah, baby. Umiiyak ka talaga siya. Ni. Bakit, baby? Ayun na. Bakit? Hmm, okay lang yan, baby. Ah. Okay lang yan. Bakit? Umiiyak siya. Umiiyak siya, oh. Bakit nga? Bakit ka nga umiiyak? Ah, Pape. Pape Trisha. Trisha. <laughs> Balbo ni Trisha ni. Kapal ng kapal ng balahibo niya, oh. Oh, hindi ko hindi ko na na nagugupitan. Super busy. Huwag ka umiiyak, baby. Hindi. Umukat pa ito eh. Huwag kang umiiyak ka, baby. Okay lang yan, baby. Hinahanap niya yung mga anak niya. Niya, Pape. Hinahanap mo yung mga anak mo. Mm-hmm.